Simula pa noong Miyerkules, walang humpay na pag-ulan ng nararanasan sa iba't ibang lugar sa bansa dahil sa epekto ng bagyo at habagat. Nagdulot tuloy ito ng kabi-kabilang mga pagbaha. May detalye si Jeremy Piscano.
Kabi-kabilang pagbaha ang naitala sa bansa, bunsod ng nagpapatuloy na epekto ng bagyong Crising at hanging habagat. Isa sa mga lubhang naging apektado rito ang mga silid-aralan at pasilidad ng paaralan ng Ternate West National High School sa Cavite. Ito'y matapos pumasok sa paaralan ang tubig baha dahil sa malalakas na pag-ulan. Sa ngayon, nagsasagawa na ng paglilinis at pagsasaayos sa mga nasirang gamit. Kita naman sa video na ito na itinaas na ng ilang staff ng mall na ito mula sa Cebu ang kanilang mga paninda at gamit mula sa ikalawang palapag ng gusali matapos silang bahain. Bukod dito, may mga iba pang lugar sa Cebu na naitala ang mga pagbaha. Sa Puerto Princesa naman sa Palawan, mabagal na ang daloy ng trapiko sa kanilang mga kalsada bunsod ng pagtaas ng tubig baha sa lugar. Pahirapan tuloy ang pagbiyahe ng mga motorista dahil sa gutter deep na baha. Nagtulong-tulong na mga guro at staff ng Balagtasan Elementary School sa Madalag, Aklan sa paglikas sa mga gamit ng paaralan nang pumasok sa kanilang mga classroom ang tubig baha. Sinuspende na ang pasok sa ilang lugar sa Aklan simula pa kahapon dahil sa epekto ng bagyong Crising. Namataan ang bagyong Crising sa layong 335 km silangan ng Isabela. As of 5 p.m. bulletin ng PAGASA, lumakas pa ito bilang tropical storm. Patuloy naman ang paalala ng otoridad sa publiko na mag-ingat sa bagyong ito. Jeremy Piscano, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.